MIKSILOG.
Hello po, shoutout
MIKOY, Michael, full name mo.
Michael Cerces, middle name ko is Cervantes Halgalado po.
Yan. So, maraming curious bakit MIKSILOG.
<laughs> Yun nga eh, na ano po, napanood ko, di ba, nanood ako ng live nyo kagabi ni Kalingap Rab po.
Kalingap Rab.
So ito na talaga yun, bakit MIKSILOG.
<laughs>
Actually, nagsimula po yan sa nickname ko na pinangalan ko, screen name ko, sabi na pinangalan sa akin. So later, kung bakit meron tayong screen name, explain natin later po.
Wow.
Ano? So yung screen name is Mix. And may mga naging kaibigan po ako na madalas nakakasama ko sa kainan, sa silogan. So, doon nag-start, MIKSILOG. So, tumatak na sa utak ko yun eh. Sa isip ko yung MIKSILOG na yun. Yun po yun.
So, yung MIKSILOG, parang ginagamit mo siya na avatar name or yun yung tawag sa'yo ng mga friends mo?
Tawag sa akin ng mga naging friends ko po nung nasa Manila tayo.
MIKSILOG talaga tawag sa'yo.
<laughs> Mix, actually, oh, kasi di ba po, Michael Cerces, Mix.
So hindi mix. Yeah, mix. Yung silog dahil mahilig ka sa pag...
So, dinugtungan na lang nila. So, hindi po sa akin galing yung idea yun, sa mga kaibigan ko po. <laughs>
Yeah, sa akin medyo cool yun, yung name, MIKSILOG.
Ang dali tandaan po, di ba? Kaya siguro ginamit ko na din.
Yeah. Yeah. And then parang may request si Kalingap Rab eh, na <laughs> kung sakali napapalitan mo yung name para mas memorable sa iba, ano yung gagamitin mong name?
Opo. Actually, okay po ako dun. Actually, sobrang na ano po ako dun sa galing na mismo kay Kalingap Rab po na lagyan ko ng Kalingap yung pangalan ko.
Yeah. Yeah. Oo nga, no?
Pero siya,
Parang approval yun eh.
approval. Pero syempre po, hindi, for me, hindi ko basta-basta, hindi dahil sinabi ni Kalingap Rab po ay gagawin ko. Para sa akin may ano yan eh, may mga steps po. So, siguro papalitan ko po yung pangalan na magkakaroon ng Kalingap ang pangalan ko once na nakapag-charity na ako.
Maganda, magandang idea. Tama rin.
Tapos ano po, tapos syempre hingi po ako ng approval sama ng Kalingap.
Nice, nice.
Yan. So, bilang respect po.
I think matutuwa ang mga audience, no? Yung proper respect sa founder at kay Kuya Val at Ate Edna.
Opo. Yes po. Yes po. Yes, kay Ate Edna po.
Nag-artista ka daw ba?
<laughs> Actually, yes po. Naging alaga po tayo ni Kuya Germs, year 2014.
Oh.
Sakto po, pagka-graduate ko ng college, lumuwas po ako ng Manila para mag-OJT. And may naging kapitbahay po ako na dating nasa That's Entertainment artist po.
Mm-hmm.
So, hindi siya familiar yung name, pero malakas po yung connection. So, pinakilala po tayo kay Tatay Germs.
Nakita niya kasi akong ano eh, sumasayaw na sa tabing kalsada. Dancer po kasi ako dito.
So parang na-discover ka sa tabing kalsada.
<laughs> Kapitbahay ko pa, nakita niya lang na parang may nagpapatugtog tapos gumala, parang napasteps lang ako ng ano. So, nung ano, actually po, ang ano niyan kasi, dito pa lang sa Daet, performer na po ako.
Okay.
Dancer po ako, nagkukumpit kami sa mga para kapag may dance showdown, yan, yung mga tumblingan. <laughs> So, nung lumuwas po ako ng Manila, yun, may naka-discover po sa akin.
So, hindi mo pinlano na mag-apply sa talent search.
Hindi po.
Kumbaga may nakakita sa'yo sa kalsada.
Opo. And then, inintroduce po ako kay Kuya Germs, pinakilala, pinakanta ako, pinasayaw ako.
Cool. So, na-experience mo yon, no?
Ang alam niyo po ba, anong pinakatumatak sa isip ko?
Parang audition ba yon?
Kasi tatay po yung tawag namin kay Kuya Germs, so kay tatay po.
Yeah.
Ang pinakatumatak nun sa isip ko nung nag-audition ako, gustong-gusto niya mga kanta ni Dingdong Avanzado.
Okay.
Which is nakikita naman po sa live ko kapag kumakanta ako, yung Basta't Kasama Kita, na lagi nire-request na team song daw ng team song na nga ng Danjo eh.
Ah, okay.
So yun, na naging team song.
Naging team song na.
Tsaka yung Magmahal Sa'yo, yung mga ganun po.
So, ikaw pala kumakanta talaga.
Actually, hindi ako totally singer, napakanta lang kasi kailangan po.
Okay.
So, ang pinakaano po nito, no, after ako kausapin niya, pinapili po ako kung mag-solo artist ako or sa group muna ako. So, mas pinili ko po sa group ako sumama kasi parang feeling ko hindi ko pa kaya eh. Kasi sanay po ako, di ba nga po, may grupo ako dito.
So, meron ka palang ganun. Meron ka rin kaba.
Oo naman po. So, yun po, pinapili ako. So, pinili ko.
Pero laki ng tiwala sa'yo na pwedeng maging solo artist, no?
Siguro, oh, <laughs> tapos yun na nga po, ang nangyari, pinili ko. So, pinasok po ako sa boy band.
Boy band. Anong boy band yan?
Sing and dance. Good Vibes po ang naging group ko.
Good Vibes.
Na, sa Walang Tulugan po yun, with the Master Showman. And,
So, lumabas ka na rin dun.
yes po, and nagpe-perform kami.
Hahanapin niya ng mga viewers natin.
<laughs> Tapos ano, nagpe-perform po kami sa mga sa TV and sa mga fiesta, na-invite po tayo.
<laughs>
So, yun yung napaka-memorable po sa akin. So, ano nga, ang nangyari din po kasi nun, habang nag-OJT ako yun, nakapasok ako. So, tinapos ko lang yung OJT. Parang ginawa ko na din po siyang ano, hanap buhay yung pagpe-perform po.
Yeah.
And at the same time, nag-enjoy. Minahal ko na rin kasi.
Okay.
Since nasa puso ko nga po yung pagiging performer, minahal ko na rin yung ginagawa ko.
Mahirap bang maging talent? Like, kapag naging talent ka, napunta ka na kay Kuya Germs, may mga nangangarap ng iba ng big break.
Actually, umabot din po yun sa puntong pinangarap ko po na magkaroon ng big break and
Nangyari ba yun sa life?
Pero ano eh, ang pinakaano ko po nun kasi talaga, kumita. So, kasi laking hirap po tayo.
Yeah.
So, happy na po ako sa nare-receive ko.
Okay.
So, yun po.
Kasi mature yun eh, no?
And, yun nga po, sabi ko, tulad ng sinabi ko kanina, sobrang minahal ko po yung ginagawa ko. Like, nakikita ko parang ganito lang din po sa Kalingap na nagpapasaya ako ng mga nanonood po sa akin. So, yun po.
So may fulfillment. Hindi lang kumikita ng pera, pero parang nung time na yon natutuwa ka kasi nakapagpasaya ka ng mga tao.
Opo. Tsaka, syempre, ang dami kong naging kaibigang mga sikat na artista. Yan, di ba?
Bigay ka ng few names na medyo familiar sa amin na mga nakabatian mo, na
Si ano, mga kasama ko po. Kasama ko sa mga show, sila Sue Ramirez, si ano, Sofia Andres, sila Sanyo Lopez, sila Jak Roberto.
makita mo na yung mga yun, tsaka mga wow!
Mga kasamahan ko po sila, sila Kenchan. Actually, marami pong mga sumikat na artist na galing sa Walang Tulugan. So, yun nga po, sayang nga lang po kasi, ano, yun, maagang, ano, hindi ko man lang nakasama na actually, for me, matagal na yun eh. 3 taon ko po nakasama si Tatay Germs.
Si Tatay Germs ay parang, siya ba yung nakadiscover?
Hindi po.
Naipakilala ka sa kanya?
Tapos, oh, kasi may show po, di ba, si Tatay Germs. So, yun din ang maganda. Kapag may show ka, regular show, na ima-market po kayo ng manager nyo sa mga fiesta, yun.
Siya ba yung nag-approve na makasama ka dun sa show?
Actually, yes po.
Wow, grabe yun ah.
Pero may mga ano din naman po, may mga managers na rin naman po na malakas na kay Tatay. So, naipapakita din sa show na yun. So, yun po, ang nangyari. Ito pa, share ko lang din po. Alam niyo po ba na ang turing sa amin ni Tatay Germs, anak.
Grabe.
Anak po talaga. As in,
Eh, ramdam mo yun.
marami naman din po nakakaalam na yung show po namin is like once a week lang po. Tsaka midnight pa. Kaya nga po walang tulugan. Ang hindi ko makakalimutan na kabaitan nasaksihan ko nung time na yun, galing mismo sa bulsa ni Tatay Germs ang binibigay niya pang-allowance sa amin. Ganun po kabait si Tatay Germs.
Yeah.
Nakakamiss lang.
Ang galing, nakakamiss yun ah. Para rin palang si Rab sa Kalingap, no?
Oh.
Turing niya, grabe rin yung parang
Malapit ko na nga po pas tawagin si Kalingap Tatay Rab. <laughs> Joke lang.
<laughs> kasi pag sumama ka sa kanya, sa kanya rin lahat, di ba? Pati, grabe, no?
Opo, may similarity po silang dalawa. Matulungin, yun. Yung pinaka ano, right word po na pagiging similarity ni Kalingap Rab kay ano, matulungin.
Yeah. Yeah. Ang galing.
Kasi ang dami po natulungan ni Tatay Germs na mga sumikat po, di ba? Na ngayon, kilalang kilala natin.
Yeah.
So, yun po.